Brand new to, may mga lalagyan tayo, no?
Guess yan, guess.
Guess. So magkano yung guess?
Dalawang libo yan, dalawa.
Dalawang libo. Yan. Dalawang libo, no? So may mga casing tayo. May lalagyan to mga guys, ha? Mga brand new brand new to. Nakakatakot hawakan, guys. Oh, dulas ah. Ito ba, magkano?
Yan.
Chris na yan.
Ha?
One eight yan, one eight.
one thousand eight hundred.
Anong relo?
Chris Army.
Swiss Army.
Yes, Army.
one thousand eight hundred.
one hundred. Ayan.
Ito boss, magkano naman to? Dalawang libo rin yan, dalawang libo.
Dalawang, dalawang libo rin fossil ito mga isa. Dalawang libo. Hindi ko sa fossil.
Fossil. Dalawang libo.
Oo. Dalawang libo. Ayan. Oo, di ba?
Fossil, dalawang libo.
Fossil. So, mas maganda hawakan, bitbitin kasi.
Oo.
Ayan. So, ito naman, boss, magkano naman to?
Ayan, two five.
two thousand five hundred.
Chrono yan eh.
Anong, anong tatak?
Guess yan, guess yan.
Guess?
Guess din.
Guess, no? Guess. Oh, two thousand five hundred.
Chrono yan, chrono.
Oh.
Yan, guess.
Oh, guess.
two thousand five hundred.
Ayan, two thousand five hundred mga guys.
Yan, Rado.
Ay, Rado, magkano?
Gayas na. four five yan.
four five.
four thousand five hundred. four five. Ayan. four thousand Rado.
Rado.
four five. So, ito, ito, brand new rito, boss, no?
Cartier. Oh, brand new.
Mga brand new to.
Halos brand new ba ito lahat?
Ayan.
Makatugtulog Sunny.
Yan.
Cartier.
Carter, magkano?
three five yan.
three five.
three thousand five hundred Carter, mga isa. Yung mga brand new. So, meron tayong Rolex na kano?
Rolex. three five po yan, sir.
three thousand five hundred Rolex.
Submariner.
Yan, diba? Mga pagkaganda, di ba? So, mayroon tayong, ano, Richard Mille din to?
Richard Mille din yan, black.
Black dial, uh, black, no?
Oo.
Bigat, no?
Magkano?
Magkano to?
three thousand yan.
three thousand.
three thousand din.
Machine ba yung nakikita sa likod?
three thousand. Oh, yan, oh.
three five?
<laughs>
three thousand.
three thousand.
three thousand lang.
Richard Mille.
Richard Mille, three thousand. So, ayan, hindi na magbabago naman. Eh, katulad tong, ano, Invicta natin.
Invicta?
Always rice mo, magkano pa rin?
five five, Iron Man.
five five, oh, tingnan mo, five five, inabot ng five thousand.
five five. Pero sa mga Invicta ba, battery lang talaga?
Battery lang talaga kami.
Walang automatic bang Invicta?
Walang Invicta na yan, ano?
Ah, walang automatic ito.
Oo, wala daw.
Ayan. So, mga baguhan pa natin na mga Invicta natin, yung mga walang automatic, mga
Kaya Iron Man yan, Iron Man.
Iron Man.
Iron Man.
Kano ulit?
Oh, five five.
five five.
Ah, negotiable pa. Itong Rolex, yung ganitong Rolex, magkano to?
one eight, sir, one eight.
Oh, one thousand eight hundred gold plated, solid to.
Rolex na yan.
Ang ganda to mga iso.
Day date na yan.
Ayan.
Kita, maganda yung bilog niya kasi yan.
Gold plated, magaganda to. Ay, makikita po yung ano, pinaka-machine mga guys. Oh. Kita ba?
Kita, kita, kita.
Yung daliri kong kamay, kita rin dumi.
Kita din. Hindi, hindi naman.
<laughs> Hindi naman. Yan, maganda.
Oh, magkano, magkano?
So, one thousand eight hundred mga guys.
one thousand eight.
Rolex.
Ayan. Pasensya mo na sa kamay ko. Sa preno ng, sa preno kasing kotse ko yan eh, hinawakan ko.
Oh, siyempre, may makina eh.
Sa preno ng kotse. Oh, may makina.
<laughs>
Ito po, magkano?
one five yan.
Oh, one thousand five hundred lang ito mga guys. Ayan, maganda.
Ganda.
Cart, ano no?
Ang babae.
Anong relo?
Barberi.
Burberry daw.
Burberry.
So, one thousand five
five hundred.
five hundred.
hundred. Uh, one thousand five hundred.
Wow, ganda nun ah.
Yan. Pangregalo yung shota mo, pwede na dyan.
Oo.
Regalo sa minamahal.
Oh, sa mga minamahal dyan, no?
Kung mamahalin mo pa,
Mama at mamahalin pa rin.
ito po boss, magkano?
<laughs> Yeah, yeah.
one five po yan, sir.
one thousand five hundred din. Saan ka pa?
Oh, sa mga naghahanap ng mga ano dyan, minamahal at mamahalin. Oh, punta na kayo dito, no? Dito kayo bumili ng relo.
So, mayroon tayo rito ano.
Wow. Ano ba to?
Anong rin dami?
Hindi ko makita eh.
Hindi makita. Basta ito, magandang look, oh. Magkano naman to?
Idol dito.
Dalawang libo yan, boss.
Anong relo to?
Oh, di mo? Anong relo to?
Cartier.
Ha?
Cartier.
Charger?
Cartier?
one five na tawad yan
Bago.
Dalawang libo.
kanina.
Bagong look, no?
Bago.
one five na tawad yan.
Ang ganda. Ayan, maganda, oh.
Magkano hanggang magkano?
Tinawaran na ng one five kanina.
Hanggang one five lang.
one five? Tinatawaran ng one five.
Pwede na yan sa one two.
Pwede to. Ayan, one five.
Oh.
Ayan, ang ganda, no?
So, yan, dalawang libo.
Ang ganda.
Dalawang libo.
Dalawang libo.
Kita rin yung ano, pinakamasun niya sa loob, sa harap, oh.
Hmm. Yan, dalawang libo.
Tapos ka na? Alright.
Tinawaran na yan kanina, pero nag...
Ayan, ito na may isa ito guys, na ano,
Bulgari.
Oh, Bulgari.
Bulgari. Magkano to?
two five yan.
two thousand five hundred. Yan, two thousand five hundred.
two thousand five hundred.
Yan, sa, yan.
Big size.
Ito.
Laki.
Mabigat din. Eh, mayroon tayo rito mga guys.
Panchicks yan, Tony Vlog.
Ito. Ano to? Ah, uh, Seiko five na X, R R,
Oh.
four R.
four R.
Kung tawagin pag
Pagong.
Pagong.
Oh, mga stainless na, yun.
four R ang makina niya.
Magkano to? Magkano?
Magkano?
six thousand yan.
six thousand.
six thousand, tingnan mo. Ayan, mga six thousand. Siyempre, bibili mabigat siya. Talagang orig na orig to.
Oo, six thousand, no? Seiko five X.
Oh, Seiko five X.
Ah, yan.
Yun.
Ito pa yan. four R ang makina niya.
four R ang makina nun, guys, no?
Ano to?
Piso.
Tissot.
Tissot.
Tissot na relo, no? Blue, blue dial.
Magkano ang presyohan? Dalawang libo. two five. two five daw.
two five. two five. Okay.
Pisot.
Tissot. two five.
Pisot. Hindi pisot.
Hindi pisot, ha. Tissot. <laughs>
Pero ang basa niyan, walang T, piso.
Oo nga, tama.
Ayan.
Good.
Ayan to.
Ito naman, ano ba to?
Ayan.
Patek Philippe.
Matic Felipe, oh.
Patek Philippe. Basa. Sabi niya, basa.
Basa. Patek Philippe.
Magkano to?
three five yan, sir.
Oh, three thousand.
three five.
three thousand three hundred mga.
You know. Umiikot-ikot ang makina, no? Patek Philippe, guys, three thousand five hundred.
Nantok ko rin si Boss Lando, oh. Ito natin yung ano.
Yan.
Ah, uh, Super Clone.
F one, Formula. Oh, Super Pro niya, Formula one yan.
F one.
Formula one.
Tag Heuer Formula one.
Ah.
Tag Heuer Formula, Formula one.
Oh, Tag Heuer Formula one.
Magkano ang price?
five yan.
Yun ang tinatawag na F one.
Magkano?
two five.
two five, guys, ang halaga.
five hundred mga guys.
Oh, yan.
Michael Kors yan.
Michael Kors. Ang ganda mga guys, oh.
Michael Kors.
Gold yan.
Pero negotiable pa naman lahat ng mga presyo nito, boss.
two five, Michael Kors.
So, yan ang kinaganda dito sa lahat ng mga nakalatag dito sa latagan dito, boss. So, mga negotiable pa mga presyo.
Hmm, yon.
Hawak mo. Baka madulas yung isa. Last!
Sa Tag Heuer Carrera.
Top viewer. Ang ganda rin ng look, guys. Oh.
Tag Heuer Carrera.
Karera.
Yun, oh.
Magkano naman?
Tatlong libo.
Tatlong libo.
Tatlong libo.
Ayan, ang ganda.
Tag Heuer Carrera. Tatlong libo.
Buta na lang, buti na lang. Wala ang anino dumaan. Kung may anino, mabitawan na ng relo naman.
Oh, kung may anino, yari. <laughs>
Ayan, ang mga ganyan. Parehas, nadampot ko na to.
Yan, oh. Dali na yan, sir. Oh.
Magaling yun. Ang ganda rin to, long, no?
Ganda, no? Ano pangalan?
Stainless. Stainless ba?
Oo. Anong relo to?
Guess yan, guess yan, guess din, sir.
Ha?
Hmm.
Guess.
Guess. Ah, oh, guess pala na ano na pala natin. Ganda niya, oh.
So, magkano?
Magkano to?
Yan, dalawang libo ang bigay ko.
Dalawang libo.
Dalawang libo.
Buhay na buhay ng mga relo mayroon siya rito.
Boy na boy.
Sa mga katulad nito, boss, magkano naman ang labanan natin?
Oo. Yan.
Bigayan namin yan, boss.
Magkano?
one eight ang bigayan namin.
one thousand eight hundred.
eight hundred.
Mga ano, may lalagyan talaga.
Oakley, Batman.
Mga brand new to yan, ha?
Mga Oakley ba to?
Oh.
Oakley yan, sir. Batman. Polarized.
Okay ba yun? Parehas lang din mga presyohan.
Oh, Oakley polarized, no?
Same lang yan, sir. Mga one eight din.
Eh no, magkano naman? Ah, one eighteen.
Oh, pare-parehas.
Yan, mga pares-pares lang, mga
So, pare-parehas one eight.
Oo, magkakaiba lang sila ng mga model.
iba-ibang mga color lang.
Ito, Batman, ito, Juliet.
Oh.
Juliet. Magkakaiba ng lens lang.
Ah, magkakaiba lang ng lens.
Green.
Ito naman, X-squared. Kwadrado siya, yan.
May?
X-squared yung pangalan niyan, sir.
Expert.
Oo, ito.
Yun.
Mga katulad ng mga glasses na.
Polarized na kasi lahat ko ngayon.
Puro polarized, no?
Oo, polarized yan.
Yan.
So, ito pares lang din sila dito.
Ito, Romeo, yan. Pag may Juliet, may Romeo naman, sir.
Ah, <laughs> may Juliet, may Romeo.
Ah, kung may Juliet tayo, may Romeo din.
Oh, may Romeo.
Iba, ibang klase, Tony Vlog.
<laughs> Ibang klase rin talaga, no? Yan.
Ngayon lang natin nalalaman yung ganun, no?
Oh, yan, mayroon pa rin siya. Pero pang maganda niya, pang uh, nagra-ride, no?
<laughs> Oh. Oh.
Oh, riders talaga yan.
Pang araw, no?
Pang
Yes. Sa mga naghahanap ng mga Ray-Ban, Tony Vlog.
Pang travel. Oo, yan, sa mga ganyan.
May Romeo and Juliet pala na love team dito.
Oh, mayroon pa.
play.
Oh, lahat din, yan.
Oh, Oakley.
Ito naman, Porsche.
Oh. Oh, four yan.
Oh, Porsche.
Magkano mga presyo naman?
Yan, Porsche.
Ganun pa rin.
one five lang yan.
one five.
one five lang. Yan.
Medyo mababa ng konti, Tony Vlog, oh.
Ito naman, one five din yan. Oh.
Tigrado.
Oh, pwede palagyan ng grado yan.
Ayan.
Uh, magkano naman?
Rim, rim. one five din yan, sir.
one five.
Oo, oh, yan. Ganda.
Oh, Tony Vlog, one five daw.
Ano dito?
one eight.
Ano? Kita sila doon? Hindi. Hindi, no? Ayun, hindi, oh.
Malungkot si Boss Lando, ah.
<laughs> Kita ba?
Oh, yan mga guys, dito, laban-laban pa rin tayo, laban tuloy-tuloy.
Kita? Oh. Ayan, oh.
Laban tuloy-tuloy pa rin ang laban natin hanggang si Boss Lando. Nandito pa rin tayo sa mga inaantok si Boss Lando eh.
Oh.
Oh, dito pa tayo kay assistant na lang. Assistant. <laughs> Oh, dito lang sa mga relo tayo mga.
Yan. Ano, ano pangalan mo, idol?
So may mga brand new tayo doon sa dulo, mga brand new, so may mga segunda mano tayo.
Ha? King. King. Parang si King Lux yun, ah. <laughs> Oh, si King Lux.
Tingla.
Oh, guys, King Lux ng ano, C M Recto.
Tingla.
So, sa mga gusto ng mga relo, guys, no? Ayan, dito na kayo pumunta, guys, sa C M Recto, no? Ayan, oh. Dami, oh. Iba-ibang look, oh. Oh, yan, guys, oh. Check natin.
Ay, ang ganda ng mga relo dito, guys. Sige, sige. Yan guys, yung mga relo dito, no.
Ay, pangalan mo ah.
Khobuntin. Khobuntin. Bigyan tayo sticker ko.
Ito lang dala ko nga rito, dalawang daan lang.